Good morning mga kadakers, good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kadakers, sa gustong mag-alaga ng itik, ganito lang po ang ating gagawin sa ating mga siho. Upang maiwasan natin ang maraming mabubulag. Ah, ganito ang ating gagawin mga kadakers sa mga gustong mag-alaga ng itik at sa mga baguhan pa po sa itik. So, lagyan natin ng dayami. So, ito po yung pag-alaga ng siho na walang mabubulag. Kasi sa mga nakaraan kong mga siho, ang ginamit po natin doon ay Raisal. Pero hindi maganda yung Raisal sa siho kasi mapupuwing po yung mga mata nila. Sa paglaki nila ay maraming mabubulag, sayang. So ang ating gawin ay lagyan natin ng uh, screen. So naka-screen itong uh, box natin, ang kulungan. At maganda dito kung maihanger natin yung ating kulungan kasi mahuhulog yung mga ipot nila. Tapos kapag magpainom tayo ng tubig dyan ay hindi mabasa yung kanilang uh, kulungan kasi mahulog man yun kung halimbawa basa. Tapos uh, lagyan natin ng charcoal sa ilalim. Ilagay natin sa mga lumang uh, kalderin or kalderong mga luma or lata, ganon. At lagyan lang natin ng lansang. Tapos uh, ibitay lang natin uh, sa ating kulungan para yung init papunta sa itaas. Pagkatapos uh, iwas din sila sa paso. So kung makikita ninyo mga kadakers, mayroon silang uh, dyan, oh, tingnan nyo parang may butas, mainit dyan banda. So umaso-aso pa. So may charcoal yan sa ilalim. Papakita ko sa inyo. So yan po yung ating nilalagay na charcoal mga kadakers. So kagaya nito mga kadakers, nilagyan lang natin ng alambre, tapos binitay natin. Lagyan natin ng charcoal, uling ng niyog para matagal mapatay. So itong kulungan natin ay hinangir ko. Pero pwede naman ibaba-baba ninyo kunti ang inyong mga kulungan. Itong sa akin, sinadya ko talaga na ihangir para halimbawa kung bumalik na magbaha, hindi na tayo mag-angat. So pwedeng ibaba-baba nyo hanggang taga lagpas lang tuhod o baba pa sa tuhod para may paglagyan kayo ng charcoal sa ilalim kahit uh, ilapag lang ninyo sa lupa. So hanggang dito lang muna mga kadakers. Uh, thank you very much sa inyong lahat, sa lahat ng mga subscribers ko. Uh, shout out dyan sa mga subscribers ko sa ibang bansa. Uh, mag-ingat kayong lahat dyan. Hanggang dito lang muna. See you next vlog.